Ang ating kasaysayan ay parang isang telang hinabi gamit ang mga sinulid ng tagumpay at trahedya. Punong-puno ito ng mga kwento ng katapangan, talino at palitan ng kultura. Ngunit maraming kabanata ang nananatiling nakatago, naghihintay na mahayag. Isa sa mga misteryong ito ay nakasalalay sa ilalim ng mga alon, ang kwento ng Galleon ng San Diego. Ang Espanyol na galleon na ito, puno ng mga kayamanan, ay lumubog sa baybayin ng Fortune Island ilang siglo na ang nakalilipas. Ang pagkatuklas nito ay nagbunyag ng isang kapsula ng panahon na nagpapakita ng mga lihim ng isang nakalipas na panahon. Ang San Diego ay hindi lamang isang barko. Ito ay simbolo ng kalakalang galleon ng Maynila Acapulco. Sa loob ng mahigit dalawang siglo, ang mga galleon na ito ay naglakbay sa mapanganib na karagatan, dala-dala ang mga seda, pampalasa at porselana mula sa silangan. Itinayo sa mga shipyard ng Cavite, ang San Diego ay hindi isang ordinaryong barko. Ito ay isang makapangyarihang galleon, armado hanggang sa ngipin at dinisenyo para sa mahaba at mapanganib na paglalakbay sa karagatang Pasipiko. Ang bodega nito, maluwang at malalim, ay naglalaman ng kayamanan na halos kasindami ng sa isang hari. Isipin ang mga rolyo ng mararangyang seda mula sa China, kumikinang at makinis sa paghipo. Larawan ng pinong porselana, bawat isa ay isang obra maestra, maingat na nakabalot sa dayami. Ang aroma ng mga kakaibang pampalasa, cloves, cinnamon at nutmeg ay pumuno sa hangin, isang nakakabighaning timpla ng silangan at kanluran. Ang San Diego sa mapait na paglalakbay na iyon ay nagdala ng higit pa sa mga kalakal. Dala nito ang mga pangarap at pag-asa ng mga mangangalakal, mandaragat at mga opisyal. Ang taon ay isandaan at anim na raan. Ang tensyon sa pagitan ng Espanya at ng Dutch Republic ay tumitindi. Ang mga Dutch, na sabik na hamunin ang pangingibabaw ng Espanya sa East Indies, ay nagpadala ng isang fleet ng mga barkong pandigma upang guluhin ang maunlad na kalakalan ng Maynila Acapulco. Ang San Diego, sa ilalim ng pamumuno ni Kapitan Antonio de Morga, ay naharap sa isang mabigat na kalaban, ang Dutch fleet na pinamumunuan ni Admiral Olivier van Noort. Isang mabangis na labanan ang sumiklab malapit sa Fortune Island. Ang dagundong ng mga kanyon ay umalingawngaw sa buong karagatan. Ang San Diego na nalalamangan sa bilis at armas ay lumaban ng buong tapang, ngunit hindi tugma sa mga barkong pandigma ng Dutch. Sa gitna ng kaguluhan at karahasan, inutusan ni Kapitan Morga ang kanyang mga tauhan na iwanan ang barko dahil alam niyang talo na sila sa laban.
Sa loob ng maraming siglo, ang San Diego ay nanatiling hindi nagagalaw sa sahig ng dagat, isang tahimik na saksi sa kasaysayan. Pagkatapos, noong taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't isa, isang grupo ng mga marine archaeologist sa pangunguna ng French underwater explorer na si Franck Goddio ang naglunsad ng isang misyon upang hanapin ang nawawalang galleon. Gamit ang teknolohiya ng sonar at mga makasaysayang tala, sinuyod nila ang katubigan sa baybayin ng Fortune Island. Ang kanilang pag-asa ay tumataas sa bawat araw na lumilipas. Sa wakas, nagbunga ang kanilang mga pagsisikap. Nakakita ang sonar ng isang malaki at nakalubog na bagay. Ang hugis nito ay hindi mapagkakamalan. Ang San Diego ay natagpuan. Ang pagkatuklas sa San Diego ay nagdulot ng matinding pananabik sa komunidad ng arkeolohiya at maging sa iba pang larangan. Ito ay higit pa sa isang lumubog na barko. Ito ay isang kapsula ng panahon, perpektong napreserba ng dagat. Ang paghuhukay ay nagbunyag ng isang kayamanan ng mga artifact na nagbibigay ng sulyap sa buhay sa ng isang galleon noong ikalabimpitong siglo. Habang ang mga artifact na narecover mula sa San Diego ay napakahalaga, isang tanong ang nananatili: nasaan ang maalamat na kayamanan? Naniniwala ang ilan na ang mga pinakamahalagang kayamanan ay naisalba kaagad pagkatapos lumubog ang barko. Ang iba naman ay nag-iisip na ang kayamanan ay nakabaon ng mas malalim sa sahig ng dagat, nakatago sa ilalim ng mga siglo ng latak. Maraming haka-haka, pinapaniwala ng mga bulong-bulungan tungkol sa mga lihim na mapa at mga kwento ng mga nakabaong kayamanan. Ang misteryo ng nawawalang kayamanan ay patuloy na nakakabighani sa imahinasyon, isang totoong buhay na kwento ng pirata na naghihintay na maluto. Ang Galleon San Diego, bagamat nawala sa dagat, ay nananatiling isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Ang kwento nito ay isang paalala ng kahalagahan ng ating bansa sa pandaigdigang kalakalan at ang mga magulong pangyayari na humubog sa ating nakaraan. Ang mga artifact na narecover mula sa lumubog na barko, maingat na napreserba at nakadisplay sa mga museo, ay nag-aalok ng mga konkretong koneksyon sa isang nakalipas na panahon. Higit pa sa mga material na kayamanan nito, ang pamana ng San Diego ay nakasalalay sa mga misteryo na iniwan nito. Ang nawawalang kayamanan, ang mga hindi mabilang na kwento ng mga tripulante, at ang mga alaala ng mapait na labanan na iyon ay patuloy na gumugulo sa isipan. Ang Galleon San Diego, lumubog ngunit hindi nakalimutan, ay nagsisilbing isang malakas na simbolo ng ating walang hanggang pagkahumaling sa nakaraan at ang mga lihim na nakatago sa ilalim ng mga alon.